Huling taon na sana sa kolehiyo at running para maging cum laude ang isang estudyante sa Agusan del Sur nang walang awa itong pagtatagain ng kanilang kapitbahay dahil lamang sa pagpuna nito sa maling paraan ng pagsasaing ng suspect sa kaarawan ng kanyang ama.
Karumal-dumal na pagpatay sa babaeng graduating student sa Agusan del Sur. Pinagtataga siya ng kapitbahay sa mismong birthday party ng kanyang ama.
Parang napahiya raw kasi ang sospek nang sitahin siya ng biktima dahil sa umano'y maling pagsasaing ng kanin.
Samahan niyo po akong balikan ang isa pang nakakahindik na krimen ng pagpatay sa bayan ng Agusan del Sur noong nakaraang taon. Ito ay ang naging masakit na sinapit ng kolehiyala na si Rizalyn Salahay. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Si Rizalyn Correa Salahay ay nag-iisang anak ng kanyang mga magulang. Ang kanyang ama ay isang magsasaka. Sa kabila ng kahirapan, ay lumaki si Rizalyn sa pagmamahal ng mga magulang, lalo na nga ng kanyang ama. Papa's girl, ika nga. At dahil sa nag-iisang anak, ay lumaki si Rizalyn na sagana sa pagmamahal. Konting pag-iyak lamang ay agad itong kinukuha ng kanyang papa hanggang sa tuluyan na itong tumigil at muling masilayan ang mga ngiti sa maninipis nitong mga labi. Maliban sa isang mapagmahal na anak, inilarawan din si Rizalyn ng mga nakakakilala sa kanya bilang isang masiyahing dalaga. Palakwento ito at napakaraming kaibigan. Halos lahat ng kabataan sa kanilang bayan ay kilala si Rizalyn. Bata pa lamang ay pangarap na nito ang maging isang guro at makapagturo sa kanilang bayan. At dahil nga mahilig sa mga bata, ay mas pinili ni Rizalyn ang kursong elementary education. Sa mahabang panahon na iginugol nito sa pag-aaral, ay hindi nito binigyan ng problema ang mga magulang. Sa halip ay palagi pa nga nitong pinaliligaya ang mga magulang sa tuwing mag-uuwi ito ng karangalan. Kaya naman talagang proud na proud ang kanyang mga magulang sa kanya, lalo na ang kanyang papa. November 25, 2023, ay abala ang pamilya ni Rizalyn dahil sa kaarawan ng kanyang ama. Sino namang mag-aakala na ang masayang okasyon ay mauuwi sa isang madugong kamatayan ng dalaga.
Habang abala ang lahat sa paghahanda, isa sa mga naimbitahan ay ang kapitbahay nila, ang 34 years old na si Ricky Ampait Abarquez, taga Pagadian City. Subalit lumipat sa kanila dahil taga roon ang live-in partner nito. Ayon sa report ay bago lamang sila Abarquez sa lugar. Isa sa mga magandang ugali ng ama ni Rizaline ay ang pagiging mabait at palakaibigan. Kilala ito sa kanilang lugar dahil sa pagiging matulungin nito at kahit nga bago lamang sa lugar ang bagong kapitbahay, ay agad itong nakahulugan ng loob ng ang kanyang ama. May mga pagkakataon na nakakasama ito ng kanyang ama sa trabaho, nakakainuman at malimit na makakwentuhan. Dahil nga sa kaarawan ng kanyang ama, ay isa ito sa mga inimbita at tumulong sa paghahanda. Ayon sa report, ay ito ang naatasan na magluto ng kanin. Sa kanilang lugar ay may paraan sila ng pagluluto, lalo na nga pag marami. Nagpapakulo muna sila ng tubig bago nila inilalagay ng dahan-dahan ang hinugasang bigas. Ito rin naman ang proseso ng pagluto na ginawa ni Abarquez. Yun nga lang, ay napuna ng dalaga na hindi nito hinugasan ng bigas. Kaya naman ay nilapitan niya ito at sinabihan kung bakit hindi nito hinugasan muna ang bigas na isasaing, bagay na dinamdam ni Abarquez.
Pagkakataon nun, eh, nakita ng biktima na bakit ganun ang proseso, eh, napagsabihan siguro.
Yung suspect, yun ang na-assign na magsaing. May style na sa amin yung tinatawag na buyo. Unahin muna ang tubig. Tapos pag kumulo na, saka pa ilalagay ang bigas, dahan-dahan. Ngayon, nakita ng biktima, pinagsabihan yung suspect na dapat hinugasan mo muna. Yun ang kinagalit ng suspect. Walang kwenta-kwentang bagay na feeling niya na nabuli siya.
Ganun pa man ay nagpatuloy ang kasiyahan. Nang maluto ang mga pagkain, ay masaya itong pinagsaluhan ng mga bisita. May mga bumati sa kanyang ama ng maligayang kaarawan. Abala din si Rizaline dahil sa inasikaso niya ang kanyang mga kaibigan na dumalo din sa nasabing okasyon. Matapos ang salo-salo, ay nakagawian na ng mga kalalakihan sa probinsya ang pag-iinom ng alak. Kasama si Abarquez, ang kanyang ama at ang ilang mga kakilala, ay nag-inuman ang mga ito habang nagtatawanan at nagkukwentuhan. Habang tumatagal ay unti-unti na nagpaalam ang ibang mga bisita. Isa-isa na ring nababawasan ang mga kainuman ng kanyang ama dahil sa nalasing na sa ininom nilang alak. Maging ang celebrant ay nalasing na din at una nang nagpahinga. Naiwan naman ang 22 years old na dalaga at sinubukang imisin o linisan ang mga ginamit sa handaan dahil kung hindi ay magkakabasag-basag iyon kapag napuntahan ng mga aso o pusa. Lingid sa kanyang kaalaman na may masamang balak sa kanya si Abarquez.
Dahil nang mapansin na wala na ang mga bisita, ay sinundan nito ang dalaga sa kusina at doon ay walang awa niya itong pinagtataga. Hindi niya tinigilan ang dalaga hanggang sa tuluyan na itong mawala ng buhay. Inabot pa ng ilang oras bago natagpuan ang katawan ng kawawang dalaga. Base sa ginawang post-mortem examination ay namatay ito sanhi ng malalaking hiwa na tinamo sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Sa ginawang imbestigasyon ng Sibagat Municipal Police Station, agad din naman na na-identify ang suspect na si Ricky Ampait Abarquez. Ito ay base na rin sa naging testimonya ng ilang witnesses at mga ebidensya na kanilang nakalap sa crime scene. Sa isinagawang follow-up operation ng Sibagat Municipal Police, ay agad na naaresto ang suspect sa kanilang bahay. Noong una ay itinanggi nito ang ginawa, subalit kalaunan ay umamin din ito sa ginawang pagpatay.
Nandun lang siya. Dininay niya actually, dininay niya. Pero dahil sa mga anggulo at saka mga ebidensya na nakalap ng kapulisan ng Sibagat na nagtuturo na siya talaga yung suspect, inaresto namin siya. Bandang huli, inamin na niya.
Dumaan sa main door at doon talaga sa kusina, kung saan doon niya rin kinuha yung murder weapon, yung itak na ginamit niya. Yun lang po talaga ang motibo na nagawa niya ang krimen ay yung kung napagalitan siya. At eventually po, sir, umamin din po siya na nagawa niya yun dahil nga doon na nagalit siya, na pinagalitan siya sa estilo ng pagsasaing.
Ayon sa kanya, matapos ang ginawang pagpatay kay Rizalyn, ay umuwi siya at naligo bago niya ibinaon ng dugo ang damit at cellphone ng biktima sa likuran ng kanilang bahay na agad din namang natagpuan ng mga imbestigador. Sa nakalap ng mga ebidensya, testimonya ng mga testigo at salaysay ng mga suspect, ay agad itong sinampahan ng kasong pagpatay sa Prosecutor's Office ng Agusan del Sur. Ayon sa salaysay ni Police Captain Abla ng Sibagat PNP, napag-alaman nila na ang suspect ay dati nang nakulong sa kasong illegal possession of firearms at kalalabas lamang nito matapos na makapagpiyansa. Ilang buwan na lamang sana ang hihintayin ni Rizalyn at magtatapos na ito. Isa pa naman ang dalaga sa mga candidate ng Caraga State University na magtatapos bilang cum laude. Subalit ang pangarap na ito ni Rizalyn ay agad na natuldukan dahil lamang sa isang walang kabuluhang bagay. Ang pangyayari ay mariing kinundena ng pamunuan ng Caraga University dahil sa pagkawala ng isang magaling nilang estudyante. Kung hindi nangyari ang krimen, marahil ngayon ay isa na si Rizalyn sa mga guro na nagtuturo sa kanilang lugar. Sadya ngang wala ng ligtas na lugar kung may mga taong sagad naman ang kasamaan. Sa nangyari, ang lubos na nasaktan ay ang ama ni Rizalyn dahil taon-taon sa tuwing ipinagdiriwang niya ang kanyang kaarawan, ay maaalala niya ang masakit na sinapit ng kanyang unika iha.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.